Karen, kumano walang bait at ako ah. Nag-chat, nag-dijibagan kada swimming kami, ngano, happy -happy kami yeah. Syempre, eh, nga -dang -dang yon yon kanilang, nag happy happy kami lang ano. Yeah, siyempre iyaw, idang naman doon spaghetti, the fruit salad, aming nga handa diyo, wala nga doon. Iyaw, naman Yun yung tigay kayat mo. Kapag kami lang nag happy happy, disco disco, budo. budoks. Pag budoks, budoks kami lang, maminsan lang mo, Ya. Yeah. Yo idan kan ko tikwa. No kaya mo, iya lang kan ko pizza, di ba? Paborito mo adik pizza nga kwa with ham and cheese. Di paboritong pay mo pa adi? adi cake na red ribbon. Maminsan lang mood ko nag-chat na kami. Nag-chat na kwa Kan alam mo no, aja budget budget -bud na lang, dar may sa oras lang. Budot, budot. Otcho, otcho, kas Tapos nung no, kaya, wait, ang katuti. Iga Nung no, kaya mo, agaran na tayo dung masupo. Kumpleto yung <tip> tuti, Ricardo na. Nung kaya mo ka, ke... ya, minsan lang mo, budot, na lang kasan eh. Hmm, okay, brut. Bud... Uh, buko. ah ah lu kayak omongku, ah lu kayak mau itu fried chicken Ayo, favorit tuh mandi pesepaya, kenapa gugus itu gue di ganti kayak mau, oh, orang IPA yang jernih, cok, aha, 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 Ha? Oh, sa usap ka nga nagtatagay mo, Mercada. Ang kami ko nagtuloy yung tanalamis ka na ti Panawin ka na dabagyo na.